Sabi nga nila, it's Friday, it's Munggo Day. Kaya nga naman napaluto tayo ng munggo. Bago ko simulan pagluluto ng munggo, samahan niyo muna ako simula hanggang dulo. Hanggang sa paglilinis, sa pagluluto. Tirang prito pala ng manok ang binili ng aking asawa. Pasensya na kayo, ayaw magpakita ng aking asawa dahil nahihiya. Naghanap lang ako ng bote na pandurog ng munggo. Alala ko nung bata pa ako, nakikita ko ang mama ko kung paano niya durugin ang mga munggo. Di pala madali ang proseso sa pagluluto ng munggo. Kaya ngayon na may anak na ako, madami akong natutunan sa mga magulang ko. Matapos ko na po madurog ang mga munggo na umagahan, ilalaga ko na. Nauna na akong magising sa aking mga anak. Dahil tulog pa ito, nagumpisa na ako linis ng aming bahay. Dahil maliwanag na nga ay binuksan ko ng aming mga bintana. Dahil mali maliwanag na sa labas, pinatay ko ng ilaw. Nagumpisa na din ako magpunas ng mesa at kunin ang mga hugasin. Inumpisahan ko na ibabad ang mga munggo. At habang nakababad ang mga munggo, naglinis na din. Naglinis muna ako ng bahay. Nagligpit na ako ng pinagtulugan namin. Dahil sa mga oras na to, nagising na din dito mga anak ko. At nag-almusal na din kami dyan. At na, habang nagliligpit ako ng pinaghigaan namin, ay na nagsimula na rin ako magwalis ng aming pinaghigaan. Dahil madaming alikabok. Naku naman! Buksan ko mga bintana namin para naman maaliwalas naman tignan. Niwalis-walisan ko lahat ng sulok ng bahay namin para naman matanggal ang mga dumi. Nako naman! At nang matapos na ako magwalis dito sa loob ng bahay namin, ay binuksan ko na ang pintuan ng amin. Nang agad ko nang buksan ang pintuan, nako naman, mas nauna pa ang aking anak na lumabas. Diba? Parati ang aking mga anak, lalo na pagbukas ng pinto ay bintana, ay lalabas na agad yung mga yan para maglaro. Dahil umulan kahapon, naku naman, nadamay pati paglutuan. Pala, naka, nakikihugas lang kami sa kabilang bahay dahil wala pa kaming sariling naming tubig at lababo. Hinugasan ko lang muna ang aming pinagkainan kagabi. Kitang-kita niyo naman kung gaano kadami. Sa kadalahinan, wala pa kaming kompletong gamit sa bahay namin. At nang matapos na akong maghugas ng aming pinagkainan, agad-agad na rin po ko nagwalis sa labas ng aming bahay dahil madaming dahon po. At sa kadalahinan po na umulan po kahapon. Kaya madami pong dahon na nagsihulugan. Tignan nyo naman po. Naku naman! Kitang-kita nyo naman po, gusto makipag-agaw sa akin ng walis ang aking anak. Naku naman po. At pinatapos ko na nga po ang pagwawalis dyan.
At gusto ng anak ko makipag-agawan pa kasi. At nang matapos na po ako makapagwalis, nagsimula rin po ako maggayat ng bawang at luya. Pitpit ko lamang dyan yung bawang at ang luya. Saka ko tinadtad yung bawang at luya para lumabas ang aroma. Sa paggigisa na ito ay nag-umpisa na ako magpakulo ng munggo. Nang kumulo na, tinakpan ko ulit to. Nanguha lang ako ng dahon ng malunggay dyan para sa munggo iniluluto. Gigisa na po tayo bawang at luya. Sama ng hinimay-himay na manok, sahog ng munggo. Sama na rin dyan betsin na legal at asin na legal. Patakan lang po ng mantika kahit kaunti lang. Sunod na po ang bawang at luya at igisa ng mabuti. Sunod ang hinimay-himay na manok siyang sahog ng ating munggo. Halu-haluin lang konti hanggang maluto po ito. Nang kumulo-kulo na ang ating munggo, sunod ko na po ang asin na legal at ang betsin na legal. Depende po sa inyo kung gaano kadami ng betsin, basta ako gusto ko mahilo. At nang maluto na ang ating munggo, kumulo ng mabuti, sinunod ko na po ang dahon ng malunggay at ang lutuin po ng mabuti ulit na pakuluin and then tapos na po. Naghanda na rin po ako ng pagkain nila at pinauna ko na pong pakain mga anak ko at salamat sa panonood. Thank you for watching. Follow for more. Para po sa susunod nating mga video. Salamat po.